Ito, Lodi, yung laging nalulusaw pagka may nag-aabil ng ganitong battery eliminator, lalo na sa mga kasama natin na nagraradyo. Ito daw yung laging nalulusaw. Bakit nga ba nalulusaw, Lodi? Kasi nga, ang karga nito sa loob ay ito lang. Ayan siya, Lodi. Yan lang ang karga niyan sa loob. Yung battery eliminator na yan. Ito, Lodi, yung TIG 160, 170 ata kung di ako nagkakamali. Ayan, 78 7808, Lodi. Gumamit lang siya ng 7808 tsaka nagparallel lang siya ng capacitor, which is 16 volts. Kung di ako nagkakamali dito. Ayan. Okay, 25 volts naman yung ginamit niya, Lodi. Ayan. 25 volts. Nakaparallel sa input tsaka sa output. Okay din naman yan kung ang buffing ay mahina na, <laughs> kung naka 2 watts na lang, ganyan. Pero kung isasagad mo sa 5 watts to, ay talagang mag-iinit siya. Mag-iinit tong kinarga nilang pyesa na to. Ayan. Okay? So yun lang naman, Lodi. Kaya nag-iinit o kaya nalulusaw dahil nag-overheat ito. Nakakasira pa ng radyo yan. Ito. Okay? So tignan nyo na lang, Lodi. Ayan. Yung TIG 160 yan na battery eliminator. Ito yung nalulusaw. Sabi ng mga kasama natin, nalulusaw siya. Kaya chinek ko, tinignan ko yung sa loob at ito yung karga niya. Okay? So hanggang dito muna, Lodi. Short video lang. Magandang buhay.